Bigla akong naisipan kumain ng mango graham. Kaya gagawa na lang ako. Dito nag-prepare na ako ng mga ingredients. Isang hinog na mangga pwede na. Isang lata ng condensed milk, graham crackers, at saka all-purpose cream, dalawa ginamit ko. At now, pwede na magsimula. Ingat lang sa paghiwa ng mangga. Mali kasi yung paraan ng paghiwa ng ginawa ko dito. Hindi dapat nakaharap sa naghihiwa yung talim ng kutsilyo. Dapat pabaliktad. Dito, nag-shred ako ng mangga na panghalo ko sa krema na gagawin ko. Pangkaraniwan kasi nakakat ng cubes yung mga hinahalo nila dito. Pero ako gusto ko yung maliliit lang. Bilisan ko na nga ang pag-shred. Pati ako nababagalan eh. Meron pa palang isa. Mabilis lang to. Okay, patapos na. Pwede kayong gumamit ng dalawang mangga na same ang size dito sa ginamit ko. Dito, nilalagay ko na yung two hundred fifty milliliters na all-purpose cream. Bale, dalawa yan. Then after, nilalagay ko na ang isang lata ng condensed milk. three hundred ninety milliliters nga pala yan. Now, hahaluin na natin. Dito pa lang, gusto ko na kainin. Dapat po mamix ng maayos. Naglagay nga pala ako ng vanilla dito. Siguro mga one teaspoon lang. Hindi ko na kasing makalimutan. Then, minix ko na lang ulit. Next step na tayo. Nag-prepare ako ng graham crackers. Tsaka yung container na gagamitin ko. Dito naman, in-arrange ko na yung mga graham crackers. Ito nga pala yung first layer niya. Lalagyan ko na nung na-mix kong krema. Ganyan lang. Okay lang kahit hindi masyadong mapantay. Maganda naman tayo ng panibagong layer dyan eh. I-top ko lang yung second layer tapos naka-arrange din katulad ng kanina sa first layer niya. Pagkatapos ng second layer ng graham cracker, maglalagay na naman ng krema.
Sa iba nga pala gumagamit sila ng dalawang kondensada sa dalawang all-purpose cream. Pero ako, isa lang ginamit ko dito. Kapag gumagawa ako ng ganitong recipe, nagbabawas talaga ako sa matamis na ingredients. Ito yung satisfying na part eh, yung kapag nag-arrange ka na ng graham cracker. Wow, malapit na siya matapos. Ito na kasi yung pinaka-top layer. Yan, medyo makapal na yung lalagay kong crema dyan and then ipapantay ko na siya. Hindi na nga pala ako magda-dash dyan ng mga powder ng graham kasi mas gusto ko na ganyan. Pero kaya pwede nyo naman lagyan ng graham powder yan. Pwede na rin lagyan ng mangga sa ibabaw, yung mga naka-cubes. Maganda rin kung naka-design para maganda tingnan. Cover na and then store sa freezer. Mga six hours, okay na yan. See? Ganda ng layers. Tada! Wow! Sarap kainin. Pwede na. Ang ganda naman ng kinalabasan. Itsura pa lang parang napakasarap na. Eto, serve ko na. Wait no more. Dito ang ganda ng texture pag titingnan nyo. Saktong-sakto yung tamis sa panlasa ko. Sarap! Gawa na rin kayo guys. Thank you for watching.